Ito ang paboritong shoppingan ng mga Pilipino dito sa Amerika. Sari-saring paninda ang makikita nyo dito. Bukod sa mura na, magagandang quality pa ang makikita dito. May mga bags, jewelries, mga damit, perfumes, mga beauty products, sari-saring sandals at mga sapatos, mga kagamitan sa kusina, mga wall decors, at kung ano-ano pang palamuti sa loob ng bahay. May mga candles din, furnitures sa loob ng bahay. At karamihan nito ay gawa sa hardwood na imported pa galing sa India, Indonesia at sa Pilipinas. May mga laruan din para sa mga bata, mga sportswear, mga bola ng basketball, soccer at football, pati sari-saring mga palaman meron dito. Mga chichirya at sari-saring mga inumin. At sa bandang huli, ito lang yung nabili ni Missus, mga plastic na halaman para sa loob ng bahay namin at mga chocolates, pampasalubong. Salamat ulit mga Lods sa panonood.